Kakatapos lang ng pasok ng panganay namin at gaya ng madalas, pag nakauwi ang tatay, kasama kaming maghahatid. At sa ngayon, kasama namin itong aming bunso dahil walang magbabantay sa bahay. Wala talaga sa planong kumain sa labas, pero nagreklamo agad ang aking panganay na gutom daw siya sa exam. Syempre, kailangan pakainin. Buti na lang may bagong bukas na Japanese restaurant malapit sa pinapasukan niya, ang Midori's Place, dito lang sa tapat ng Freedom Park sa Catarman. Pagpasok pa lang namin, napansin ko na agad ang tahimik ng lugar, walang masyadong tao ng oras na yon. Sakto kung gusto mong magpahinga saglit galing sa labas at sobrang init. Simple lang yung setup pero maaliwalas, malinis at may mga minimalist na Japanese touches, ganun. Ako honestly, tinatamad na kakahabol sa bunso naming malikot, kaya sabi ko kay Mr. siya nang bahala sa pag-order. At habang hinihintay ang pagkain, ayan, nagliligalig na naman ang batang ito. Walang kapaguran, kaya kinarga na ng tatay at napapagod na din daw siya kakahabol. Bali, umorder lang si Mr. nitong beef pepper rice at itong cheat box. Kakatwag na umorder ng kung ano-ano dahil hapon na pagdating sa bahay, kakain na naman para sa dinner. At habang kumakain tong dalawang to, nakakatuwa lang pagmasdan, lalo na si Magenta, sinusubo-subuan niya si Manoy niya. Dahil hindi naman talaga pa tong batang to kumakain ng maayos, puro lang laro. Hay nako, sana daw ni malulutas. Hanggang dito na lang pala uli muna. Salamat sa panunood. Bye!